OFW nga pala ako ngayon dito sa Dubai at sabi nga pala ng amo ko, wag daw niya ako makikitang parang dusdusin, kaya naman kahit pagkatapos ko maligo, naka-sunglasses agad ako. Nilikom ko na nga din pala yung aking sinampay nung isang araw dahil hirap talaga makatuyo dito sa Dubai, sobrang lakas ng ulan. Nagbihis na nga rin pala ako para gawin yung iba kong gawain. Naglagay nga pala muna ako ng Contrabactol dahil ayoko nang dumagdag dito sa bahay ng amo ko. Bilang isang OFW nga pala, sobrang hirap para sa akin ang iwanan ang dalawa kong anak sa Pilipinas. Talagang gagawin ko lahat para lang mabuhay ang aking mga anak dahil maaga akong nabalo. Dini din pala sa Dubai, parang Pilipinas laang, nakikihiram ng plantsa sa kapitbahay. Napagtanto ko nga pala na bakit puro kalawang na ang kanilang plantsa. Sus ko, uuwi pa yata ako sa Pilipinas na may tetano. Bilang isang Batanggenyo, napakahirap baga naman ng mga ipinag-uutos ng asawa ni Madam. Sabi ba naman, cook my egg, ano, babanlian ko ang bayag niya eh. Bago nga maghapon, siguro hilong-hilo ako sa kauutos ng asawa ni Madam dahil kung ano-ano talaga ang kanyang mga English. Sobrang hirap talaga magtrabaho sa ibang bansa, lalo't hindi mo nasusubaybayan ang paglaki ng mga anak mo. Ako nga'y kundangan na lang din ng gumawa ng gumawa at ako'y tamad na tamad baga naman sa daming utos ni Madam. Ultimong pante ako ang tagapulot sa sahig eh at kung saan na lamang maiwanan na animo iahas. Yung ganamang nung nasa Pilipinas ako'y puro tambay lang ang alam ko. Bago din ang dami mga iniuutos na hindi naman ako sanay. Pagkatas ko nga pala magplantsa, umakyat na ako at nakita ko ang bunton na kuberkama at kumot sa taas. Yung pala, basa-basa pa. Kaulagaan baga naman ni Madam, nagpalabas sa akin kung kailan tag-ulan at ang hirap naman makatuyo sa labas. Napakahirap talaga magtrabaho lalo't hindi sa sarili mong bahay. Kaya naman sa mga tamad dyan, wag nyo nang subukan maging OFW dahil ako nga'y tamad na tamad din eh. Kayo pa naman kaya. Kaya naman sa mga anak dyan na nagtatrabaho ang inyong magulang sa ibang bansa, pagbutihin ninyo ang mga pag-aaral ninyo, hindi yung mga pagbubulakbol ninyo. Dahil kami, hirap na hirap talaga magtrabaho sa ibang bansa, lalo't na malayo sa anak. Pagkatapos ko nga palang isampay yung mga amoy kulob dito sa loob ng bahay, inutusan nga pala ako ni Madam mag-vacuum daw ng buong bahay. Naisip ko, pagod na pagod na ako at hindi ko naman ito pinaggagawa sa amin sa Pilipinas. Bakit ko gagawin dito? Kaya naman naisipan kong bukas ko na lang gagawin at mamamahinga muna ako. Magaling silang layas lang ng layas at hindi naman napirma sa bahay. Ako itong laging nasa bahay na hirap na hirap sa mga gawaing bahay. Kaya naman naisipan kong matulog na laang at wag intindihin ang mga iniuutos ni na Madam. At dahil wala nga sina Madam, kaya naman gagawin ko ang asal dahil hindi ako nakakagamit ng aircon pag sila'y nandito. Kaya itotodo ko siya hanggang 16 para pagising ko, frozen na lang ako. Pinatay ko na ang ilaw at mamamahinga na sadya ako. Comment for part 2.